So ayan guys, nagluto pala ako ng ginataang kalabasa dito guys. Then may paprak naman tayo. Asin yan guys. Guys, papatikim natin sa inyo. Kay Ren. Day, aray isa, day! Aray isa! Yan guys. So ayan guys. Nagluto tayo ng kalabasa. May asin ito guys. So asin. Yan. Okay guys, so luto na. Uh, papa, ano muna natin, papatest natin kay Ren.
<laughs>
Pakita natin kay Ren
Be?
ang ano reaction niya. Go.
Obya.
Reaction
<laughs> Yeah, boy.
sa lasa ng ating niluto. Oh.
Ah, my bye! Ah, my bye! Ah, my bye! Nanalumos ko sa baybay.
Yun, si ano naman, si Dan. Abidyoy ko, Day. Na mutilaw ko, Day.
Ha?
Ay, ikaw na lang sa para reaction. Ako na lang. Ay, ikaw na lang. Tilaw eh. Ang reaction video para sa mga mutilaw.
Pistol. Unsa rin ni?
Kay si Mia next. Ginataang gulay na.
Wait for it. Here it comes.
Anong masasabi mo sa luto natin ka? <laughs> Ano, anong reaction na?